Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, huli pong namataan ang severe tropical storm Kristine sa 125 kilometers west-northwest ng La Union na may taglay na hangin 95 kilometers per hour malapit sa kanyang sentro at pagbugsong 115 kilometers per hour. Bahagya pong bumilis ang pagkilos ng bagyong Kristine paalis ng kalupaan na may bilis na 25 kilometers per hour. Nakataas pa rin ang signal number 2 sa ilang mga lugar sa Luzon, kabilang ho ang Cagayan, Babuyan Islands, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Apayao, Kalinga, Abra, Ifugao, Mountain Province, mga kabrigada, Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Aurora, Nueva Ecija, Tarlac, Zambales, Bataan, Pampanga, Bulacan, Metro Manila, northern portion ng Cavite, kasama ho dyan ang Ternate, Maragondon na Iktanza, ang City of General Trias, Rosario, Cavite City, Noveleta, Kawit, Imus City at Bacoor.
Siksik sa mga bagong balita.
Kabilang din po ang northern portion ng Rizal, ang Cainta, Taytay, Angono, San Mateo, Rodriguez, Tanay, Antipolo, Baras, Teresa at Morong. Pati na rin mga kabrigada, ang northern portion ng mainland Quezon, kasama ho ang General Nakar.
Signal number 1 naman sa Batanes, nalalabing bahagi ng Rizal, nalalabing bahagi ng Cavite, Batangas, Laguna, nalalabing bahagi ng Quezon, kabilang po yung Babuyan at Polillo Islands, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, northern portion ng mainland Palawan, kabilang ang mga isla ng Calamian, Cuyo at Kalayaan, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, northern and central portions ng Sorsogon, kasama po yung Burias at Ticao Islands, Aklan, Capiz, Antique at northern portion ng Iloilo. Ayon ho sa PAGASA, makararanas pa rin ng moderate to heavy rainfall ang La Union, Pangasinan, Benguet, Tarlac, Pampanga, Zambales at maging sa Bataan. Samantala, kabrigada, ito pong isa pang bagyo na patuloy hong minomonitor ay huling namataan sa labas ng PAR sa layong 2,440 kilometers silangan po ng Eastern Visayas. Samantalang isa namang low pressure area ay huli naman po namataan sa layong 2,520 kilometers silangan din ng Eastern Visayas. Ayon sa PAGASA, posibleng makaepekto ho itong trough ng bagyo na nasa labas pa ng PAR, ito namang binabantayan na low pressure area.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.